So yo, what's up mga brad? So ngayon may isa sound test na naman po kami, itong dalawang D twelve mid-high full range. At sa hindi pa po namin ipagpatuloy itong sound test nito, ay papakita ko po muna sa inyo kung ano po ang nakaload dito. So ito pala ang nakaload sa kaniyang mid. So ayan, Audio Master na one thousand watts. At ito po ang driver unit na ilulod namin. So ayan, five hundred fifty watts. Audio Master pa rin ang brand. So ngayon, ipagpatuloy po muna namin ito sa pag-sit up. Baka may oras pa po tayo mamaya. Isa-sound test po ito natin dito kahit sandali lang. So yo, what's up mga brads? Hindi pa po ito namin ipagpatuloy ang sound test nito. Ay isi-shout out po muna namin itong nag-order nito, itong aming customer na taga Guadalupe, Cebu City. So shout out po. Sino pong pangalan, sir? Albs. Villarin ng Guadalupe, Cebu City. So ayan po ang kaniyang in-order dito sa amin. Dalawang D twelve mid-high full range. At ito lang po ang gagamitin namin sa pag-sound test, itong seven three seven namin. So yo, what's up mga brad? So update din natin yung nag-order nito, Mister Carlo Mago Bayani ng Bicol, Manila. So ayan na po ang dalawang mid-high full range mo sir, ready for shipment. So ayan. Ayan po, naka poly screen cover po sa harap. At ayan, wala pong speaker ang pinagkausapan namin ni Mister Customer nito. So ito, tatanggalin lang po to namin, yung speak on at plunger para makalis po tayo sa shipping dahil dagdag bigat po yan. So tanggalin po namin pagkatapos nitong video na to. At ipadala po namin sa inyo Mister Customer, walang speak on at walang plunger. Ito lang pong box at tweeter horn. So itong tweeter horn, importante po to. So ayan na po, ready for shipment na po to.
Contact number zero nine two three, three seven five, three two three two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O unsay ginahulat nimo, karina!
So yo, what's up mga brad, ito po ang order ni Mister Customer, Mister John Bintulan ng Kanaw-Kanaw, Tabogon Norte ng Cebu. So ayan po, isang unit po to or isang sit-up. So ayan po ang kanyang two by two sit-up, D twelve to D eighteen. At ito, isang D I Y ampli cabinet. Ayan, may laman na po. So ito, kasali po to sa order ni Mister Customer. So ayan, bali dalawang power amp lang po. At ito, uh, isang processor lang po ang nakakabit. Yan, kung makikita niyo may allowance, baka magdagdag pa po siya ng processor. Ang nakakaganda po dito sa kaniyang ampli cabinet ay meron pong drawer. So ayan. So ayan. Dito po natin ilagay yung mga cord niya na mga extra. At ito, speaker wire po to. Kasali po to sa kaniyang in-order. Ang full sound test nito, ando na po sa kanilang bayan sa Tabogon Norte ng Cebu. So ayan po ang magdala sa sub, yung Shockwave na one five. At ito po ang magdala sa mid at high. So yo, what's up mga brad, ito po ang advantage namin dito dahil napakalawak po yung lugar namin. So ayan, kung makikita ninyo, kahit saan po pumuesto yung aming kasama. So ayan, kahit saan po sila magpwesto, At dito sa gilid, pwede pa kami magtanim dito ng mga gulay. So yan, makikita ninyo, mayroong mga gulay-gulay. Tulad ngayon, maganda po ang ating panahon. So yan, kahit saan po kami magbilad ng ganyan. And ito po ang nakagaganda dito. Kahit maulan po, pwede po kami magtrabaho dahil meron po kaming mga dahil meron po kaming kubo-kubo dito. Tulad nito, kahit saan po siya pumuesto. So yan, galing po siya doon. Ngayon, nandiyan na naman po siya. So yan. Kahit maulan po, pwede po kami magtrabaho dahil meron po kami ditong trapal at, at meron pong bubong yung aming pagawaan. So yan, kung makikita ninyo, merong bubong. Ayan, kahit maulan po, pwede po kami magtrabaho dito. At pwede rin kami magtrabaho sa gabi dahil meron pong ilaw. So ayan.
Basura, basura.
<laughs>